Hello guys, good morning here in Police Regional Office 10, your Kuya Joe at RPCADU Region 10. Sa ngayon po nakikita natin na marami dito na mga aplikante ng PNP sa Region 10 ngayon na medyo malapit na ang kanilang oath-taking dito kung sino yung papalarin. So sa ngayon po, mayroon pa sila mga pinipill upan ngayon, no? So busy sila ngayon. So mamaya interviewin din natin sila kung ano ba ang activities na ginagawa ng ating mga PNP recruit applicant dito sa Police Regional Office 10 ngayon. So sa posible siguro na this month ang kanilang oath-taking dahil busy ang buhay nila ngayon. So mamaya interviewin natin sila kung excited na excited na ba sila na matapos itong kanilang processing sa kanilang application, mga kababayan. So dito sa RPCADU Region 10 na pinangunahan ni Police Colonel Amante Suriaga kasama ang ating very good team leader Ma'am Chanel Balconiti at ang tropa ng PKG ngayon sa likod natin. Tropa ang PKG Northern Mindanao. Is na pa Batcom namin, o Batcom yan. Yan. <laughs> Ito yung PNN correspondent, oh. Very snappy. <laughs> Hello, seryoso yung tatlo. Ano mga seryoso? Hindi yan mambabae ba? Mga seryoso yan. Mga mababait yan.